Nakatakdang mamahagi ng financial assistance ang Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan sa Catanduanes at Aurora. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, sa loob ng isang linggo magbibigay ng listahan ng lokal na pamahalaan ng Catanduanes at Aurora ng mga pamilyang nawalan ng tahanan. Patuloy naman ang pamamahagi ng family food packs sa mga nasalantang pamilya sa Catanduanes at Aurora, kabilang na ang mga nasa evacuation centers.
Sa ating mga kababayan na nakatira sa mga iba't ibang disaster zones, hindi lang yung naging biktima ng Bagyong Tino, Bagyong Uwan, kundi yung mga naging biktima ng lindol sa Davao at sa Cebu, pati na rin yung mga naging biktima ng Bagyong Ramil at Opong. Makakaasa ho kayo na ang pamahalaang nasyonal sa direktiba ng ating Pangulo ay hindi ho kayo makakalimutan. Kayo ang prioridad namin, sisiguraduhin namin na that you get the relief that you need, but also tutulungan namin ka sa inyong recovery.